Mga senador na pinasusweldo ng tax ng bayan. Subalit ang ginagawa nila, ang kanilang mandato, binabaluktot nila maging ang konstitusyon. Hindi nila sinusunod ang mandato ng kanilang posisyon. At sa tingin din ng taong bayan, hindi malaman kung sila ba'y nabayaran o hindi. Sapagkat hanggang ngayon, sino ba ang kanilang pinagtatanggol? Hindi sila para sa sambayanang Pilipino. Para lamang sila sa iisang pamilya, kanilang pinagtatakpan, at higit sa lahat, para lang sa pansariling kapakanan.
One last question, ma'am. Ano masasabi mo sa Magic five ng Senado? Yung limang bumoto ng impeachment.
At least, meron tayong mga nanindigan, may balls na mga senador, na patuloy naninindigan at merong mag-aangat, dehado man tayo ngayon. Subalit walang sino mang mas lalakas pa sa people's power. Saludo po ako sa limang senador na naninindigan para sa taong bayan.
Maraming maraming salamat po. Thank you po, ma'am.